Bago ka umalis, pumirma ka muna rito. Sa katunayan kusang loob kang pumarito. It's alright kahit na wala ito. Okay lang sa akin. Wala naman titistigo eh. Ang inaalala ko lamang baka iskandalin mo ko. Mabuti na nakakasiguro.
Huwag kang mag-alala. Hindi ko sasabihin kahit kanino ang nangyari sa ating kagabi. Nangangako ako sa'yo.
Pangako? Pasensya ka na, Ofelia. Hindi ako masyadong naniniwala sa pangako. Madaling mabali yan.
Pero nangako ka kagabi sa akin. Naniwala naman ako sa'yo. Huwag mong sabihin,
Nakuha ko ang gusto ko. Nakuha mo naman ang gusto mo, di ba? Di ba ang inihiling mo lamang eh, mangako? Hindi lang pangako, Ofelia. Meron pa sumpa. Kung gusto mo, susumpa uli ako. Pexman, ha?
Huwag mong itago ang anak ko, Jimenez! Hoy, alis nga rito! Alis! Alis ka dyan! Huwag kang makialam! Tudasin mo na yan!
Talagang hindi na magbabago ang tao. Ka Oscar, sa'yo ko binibigay ang misyong to. Ikaw ang papatay kay Congressman Jimenez.
Bakit ko siya papatayin? Walang dahilan para patayin ko siya.
Hindi pansariling kaaway lamang ang dapat patayin, kundi lahat ng tao na gumagawa ng masama sa kapwa. Lahat ng masamang damo ay dapat bunutin sa lupa. Isa yan sa patakaran ng organisasyon na dapat sundin ng bawat kasapi.
Mahusay pala kayo mga bayo, Congressman.
Teka nga muna. Ngayon lang kita nakita. Sino nagpasok sa'yo rito?
Kayo. Kayo ang dahilan kung bakit ako nakapasok dito. Dahil sa ginawa niyo kay Ofelia kagabi.
Anong pinagsasabi mo?
Hindi.
Buntis ako, Eseng. Kailangan magkausap kami ni Oscar. Alam kong hindi siya makakapunta rito. Kaya dalhin mo na lang ako sa kanya.
Hindi ko alam kung nasan siya ngayon, Lusing. Hindi na kami nagkita mula noon.
Pati ba naman sa akin magkakaila ka pa? Alam ko naman ikaw lang kaibigan niya dito.
Totoo ang sinabi ko sa'yo, Lusing. Teka, si attorney. Baka si attorney ang...
Hindi totoong attorney yun. Kasamahan mo siya. Nakikiusap ako sa'yo.
Sana pinagkaila mo na lamang ako kay Lusing.
Yun na nga ang ginawa ko, Oscar eh. Kaya lang, alam niyang ako kasama mo. Mapilit siya eh. Gusto niya na rin magkita kayo.
Alam mo, Eseng, kung sa bagay talagang sabik na sabik na rin akong makita ko siya. Lalo-lalo na, buntis siya ngayon. Kaya lang alam mo naman ang katatayuan ko. Masyadong delikado. Siguro naman kung hindi ko siya dalawin, marahil maintindihan niya ako, di ba?
Ito na yung pinakuha mo sa coconut plantation.
Bakit ito lang?
Nagrereklamo na nga ang mga tao eh. Maliit daw ang kita nila ngayon.
Teka muna, Ka Ernie. Akala ko ba'y kaya mo kinuha ang pamamahala ng plantasyon? Eh, para tulungan sila. Bakit mo sila kinukwaltahan?
Dahil binibigyan ko sila ng proteksyon. Kung hindi dahil sa takot sa akin ng kamag-anak ni Congressman Jimenez, matagal na silang wala.
Yung mga manggagawa, karamihan ay kamag-anak at kababaryo. Matagal na silang naghihirap. Bakit hindi natin pabayaang makaahon muna bago mo sila kaltasan?
Paano andar ang sasakyan kung walang gasolina? Paano ko papatakbo ng organisasyon kung walang pera?